Hello, hello guys! Welcome to Master Ipong TV at nandito po tayo ngayon sa Nueva Ecija University of Science and Technology dito sa Sumacab Main Campus. So ito po, ikot ko po kayo, ituturo ko po kayo dito sa stadium. So nandito po tayo sa grandstand. Ito po ang grandstand ng NEUST. At ngayon po ay si Dr. Rhodora Hugo ang fourth University President po ng NEUST, no? At kaibigan po natin yan at kasamahan po natin yan sa simbahan. So, ito po yung mga building po dito. Itutour ko po kayo, iikot ko po kayo dito sa Nueva Ecija University of Science and Technology. Nandito po live ang Master Ipong TV ngayong araw na ito. So, binalikan po natin dahil nag-ocular inspection po ako for the Civil Service Examination po bukas. So, ngayon po, tayo po ay umiikot dito po sa NEUST para bisitahin po yung mga classroom na gagamitin po bukas for the Civil Service Examination. So dito po tayo na-assign ng Civil Service Commission. So ito po yung mga buildings at yung grandstand na napakaganda po talaga. Pakikita ko po sa inyo. Dito lamang po yung exclusive sa Master Ipong TV. So ayan po. So ito po yung CICT building. Ayan po yun. Kung saan nag-aaral po ang mga computer and technologies, ICT students, college students ng NEUST. So ito po yung tinatawag po nilang grandstand and stadium. Yan po. Napakaluwang, napakalaki. Babaan din po ito ng helicopter kung may mga bisita po mga VIP. Yan po, dito rin po yan. Napakaluwang po nitong NEUST, Sumacab Campus. Oh, tingnan niyo po, rubberized po yung kanila pong pinaka-oval, no? Ganito din po yung gagawin na plano dun sa Nueva Ecija High School na ipagagawa po ng provincial government. Ayan po, oh. Napakalawak, napakaganda po. Ayan po yung tinatawag na rubberized po na pwede naman pong tapakan ito. Ayan, oops. Tinapakan po natin. So ayan po, oh, napakaganda. Ito po yung kanilang oval, napakalawak, track and field oval. Ito po yung NEUST grandstand. Ayan po yung kanilang basketball court, napakaluwang. Ilang ektarya din po ito. Ito po yung susunod na pinakamalaking university campus after ng CLSU dito po sa Nueva Ecija. Pero sa buong Asia, alam ko ang CLSU ang pinakamalaki na campus na Government facility, government educational facility, no? So ito po yung pangalawa, no, dito po sa Nueva Ecija, ang NEUST. At napakarami pong campus nito. Meron sa San Isidro, meron sa Gabaldon, meron sa General Tinio, at sa lahat po ng panig ng ating probinsya ay meron pong NEUST, no? Meron po sa Palayan at sa marami pang iba. So ito po yung pinaka main campus po nila. Ito po yung sentro ng NEUST. Yan. Ito po yung grandstand. Yan po yung basketball court. So ito po yung tinatawag po nilang ayan po, tinatapakan po natin yung rubberized po na nila pong track and field sport complex. Yan. So, napakaganda po nitong rubberized po na oval po nila. Napakaganda. Yan po. Tapos po, Bermuda po ang kanilang football field. Ayun po, nasa likod ko. Napakaganda. Talaga pong dinadayo po ito. Dito po pinagdadausan ng iba-ibang sports events ng SCUAA at iba-iba pong mga university, state universities na talaga pong dinadayo pagkadating po sa sports. So ito, nakita po natin yung mga kaibigan po natin dito nagpa-practice ng archery. No? Archery naman yung kanila pong pinapractice. So ito po, no, napakaganda. Exclusive po ang Master Ipong TV dito ngayong araw na ito sa ating pong pagbisita muli dahil noong pong 2000, way back 2007 ay ako'y nagturo rin po dito sa institution na ito, no, sa NEUST. Yan. So napakaganda pong balikan, napakagandang pasyalan na dito po tayo na-assign ng Civil Service Commission sa pag-supervise ng Civil Service Examination po bukas. So inag-ocular inspection po tayo ng mga classrooms na gagamitin at tinignan po tayo, nag-vlog po tayo ngayon dito sa Master Ipong TV dito po sa NEUST. So ayan po, ano? Tingnan po natin, no? Ang ganda ng football field. Ito po nasa likod ko. Yan, no? Ganda-ganda ng football field po nito. At napaka-ayos, napaka talaga pong mini-maintain po ito. Ayan, no? Pwede po natin tapakan. <laughs> At napakaganda. Ito pong kanila pong stadium dito na pinagdadausan ng marami pong events dito po sa Cabanatuan, sa Nueva Ecija at sa iba-ibang panig ng mundo, sa iba-ibang panig po ng rehiyon na ginaganap po dito sa NEUST. Yan.
So napakaganda, oh. Tingnan nyo naman na talaga pong sikat na sikat po ito, kilalang kilala, no? Ang NEUST o ang Nueva Ecija University of Science and Technology na formerly na tinatawag po ito na CLPC po noon, no? Naging NEUST na po ito ngayon. So ayan po, oh. Ganda-ganda po nitong nililibot natin. Exclusive po ang Master Ipong TV dito po live sa NEUST Sumacab Campus. Ayan po, oh. Napakaganda po, oh. Tingnan nyo naman ang napakagandang scenery. Yan po, oh. Napakalawak po nitong pinaka-stadium po nila. Napakalawak po nitong lugar na ito. Napakalinis at talaga pong napakaayos. Ang Nueva Ecija University of Science and Technology. Eh, napakarami pong mga buildings po dito, oh, na talagang napakalawak po ng land area nito pong lugar na ito. Ayan, no? Pinagdadausan po ng different events dito po sa ating pong probinsya, dito po sa ating lalawigan, dito po sa ating syudad ng Cabanatuan. Tingnan mo nga naman, ano? Hindi mo sukat akalain na ganito kaganda, kaayos ito pong ating pong NEUST. Yan po, oh. Ganda po ng football field po nila dito. Pwede rin po dito yung soccer, football, baseball. Yan. Napakalawak. Ito yung rubberized na ano nila, track and field oval. Luwang-luwang po niyan. Marami din po nagja-jogging dito. Mga atleta. Yan. Lumalaban sa ating palarong pambansa. Dito rin sila nagte-training, dito rin sila nagpa-practice. Yan po. Marami din tayong atleta dito, no? Lalo na sa SCUAA, no? Yung State University's Athletic Meet, no? So, yan po. Napakaganda po. Ayan, no? Ganito po yung gagawin sa oval ng NES, eh, rubberized na ganito. Meron din pong ganito, yung rubberized na ganito na track and field area sa Palayan. Yung pong pinagawa ni Governor Joson doon. Ayan po, rubberized. Lagyan po ng ganun. Ganito din po yun. Napakaganda. Ganito rin po sa Maynila, no? Nakikita nyo. Track and field area po yan. Rubberized. Ganda, no?
So, yan po, no? Live na live po ang Master Ipong TV dito po sa NEUST. So, yan po yung kanilang grandstand, oh. Sana ganito din sa NES. Yan, oh, ganda. Napakaganda. Semyento po yun. Tapos yung ilalim po talaga nun, you know, yung ilalim po niyan ay office. May quarters din po dyan, no? Tapos yung basketball area nila, ayan. Yun, oh. Ang dulas din itong ano nila eh. Tingnan nyo itong pinagbabasketballan nila dito. Oh, ang dulas. At ang pangalan po ng team ng NEUST Phoenix. Ayan. NEUST Phoenix. Yan po yung kanilang basketball dito. Basketball court. NEUST Phoenix. Team Phoenix. Yun, ang pangalan ng kanilang team. Yan po, NEUST Phoenix. Yan po ang team ng kanila pong mga atleta. Yan, manlalaro sa basketball, iba-iba pong sports. Yan, napakaluwang, napakaganda. So exclusive lang po ang Master Ipong TV live dito sa NEUST. So ayan po, napakaganda po na napakagandang balikan, pasyalan ang Nueva Ecija University of Science and Technology. Subscribe na po kayo sa Master Ipong TV. God bless! Yan po, may university swimming pool. Yan po. Tapos andito po ang open gym ng NEUST. Yan. Po, university swimming pool. Dito tayo dito. Swimming pool. Dito sa swimming pool. Luwang-luwang. Ito na po ang area nila. Kita natin. Engineering. Lawak. Lawak, lawak.
Area. Ang area. Itong building na to. Robotics. Area. Robotics. Office. Robotics University, Robotics and Data Center. Mga Course. Administration building. Building. Pagawain pa dito. Rizal Monument. Rizal Monument, no? Kinaya yung Rizal Monument. Rizal. Ayan po si Ma'am Hugo. Ito po yung University President. Kaibigan po natin yan. Ang luwang ang area nila, oh. Tayo po'y Luneta. Administrative building. Po, administrative to eh. University Museum. Ah, museum to. Ito yung museum. Athletes Quarters. Ito yung mga nakalagay po dito, mga signages eh. Athletes Quarters, College of Architecture. Ayan. Yun pala yung athletes. Afternoon. Ocular inspection. Nasaan ang library? Wala bang dami pong building dito. Architecture.
Cherry Umali Hall. Wow! Library. Ayun. Ito yung library. University Library. Ibig sabihin, dito rin yun. Diba? University Library. So ayan po, live na live po ang Master Ipong TV dito sa NEUST. God bless!